Sa kabila ng 3 dekadang pagsisilbi sa bukirin, muntik nang magwakas ang buhay ng isang kalabaw sa Antipolo na nagngangalang Batik. Dahil kasi sa katandaan at kahinaan nito, napagdesisyonan ng kanyang amo na ibenta na lamang si Batik sa isang meat trader. Ang presyo, 80,000 hanggang 100,000 pesos. Agad na nag-post ang isang concerned rescue group na The Cat House tungkol sa kalagayan ni Batik. Ayon sa kanilang post, tila walang ideya si Batik na ibebenta na ito. Nakabaon na rin ang tali nito sa noo, tanda ng kanyang mahabang pagsisilbi sa bukirin. Dahil dito, nagdesisyon ang grupo na puntahan si Batik at kausapin ang may-ari. Sa viral post na ito, marami ang naantig at nagpadala ng tulong pinansyal. Sa sama-samang tulong, nakalikom ang rescue group ng 100,000 pesos. Sapat na halaga para bilhin si Batik at ilipat sa kanilang shelter. Sa ngayon, nasa The Cat House Shelter na ang kalabaw kasama ang iba pang mga hayop na nailigtas. Iminungkahi rin ng grupo ang modernong kagamitan sa pagsasaka na makatutulong din sa iba pang magsasaka sa lugar. Para sa mga nais magdala ng tulong sa rescue group, narito ang ilang detalye. Para sa iba pang content tulad nito, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.